Guys, mga mukha. <laughs> Walang mga ligo. <laughs> Maliligo kami ngayon. Tingnan mo, may dalang planggana. Tingnan mo yung dala namin sa sasakyan. May uh, drum, may mga gallons.
May na daw diha tini uy agas.
Ayan.
Wala. Way daagas gabi eh.
Ara ay nangligo lagi sila.
Ayan. So, pag walang agas nito, asan tayo pupunta?
Ah, pundo na.
Ayan.
Pasura mainom na no.
Ayan.
Wa wa may gripo sa
Palihog ang basura.
Ayan, oh.
Isulod sa sako. Watay basura. Tubod. Tubod.
Ito na yung before and after.
Presko so.
<laughs> Kanina na walang ligo ngayon, oh. Presko na kaayo. Napamidalang tubig.
Daghan.
Yan, Pastor Ray, Pastor Connie.
Hi. Daghan presko kay naong.
Yan.
Ang mga naong presko na kayo.
Pula-pula na aping.
Ah!
Oo, ay.